Oh yun, magandang araw ulit mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw mga idol, papasyal tayo dito sa Cong Dadong Dam sa Arayat, Pampanga. Dahil nakapagsara tayo ng medyo maaga-aga sa shop, na pag-isipan ko muna pumasyal dito sa Cong Dadong Dam para tumingin ng namimingwit, nagdadala, at saka yung mga huli nilang isda ngayong medyo tag-ulan na dito sa aming bayan. At sa inyo din, tag-ulan na din. <laughs> Ayan, mag- maisingit ko lang mga idol sa gusto magpasabay ng pilit sa darating na July twelve hanggang thirteen. Papunta po kaming Baguio. Pwede po tayong, pwede po kayo magpasabay ng ano, uh, pilit sa taga La Union at taga Baguio. P M nyo lang ako mga idol, bibigay ko ng mura yung pillets para maisabay na sa aking biyahe. La Union lang at Baguio. Lahat ata ng tao dito eh, may bitbit na mga isda. Ayan. Uh, mura kasi ng mga isda dito kapag ganyan season. Murang-mura yung kilo. Ayan, pati yung mga nasa kulong ng dami. Ang daming nasa gilid oh. Puro namimingwit yan mga idol, tapos yung iba nagdadala.
Hi guys! Welcome to my guys! <laughs> Puta nagdamo ka.
May laman?
Lala boy, may isa na lang. Hindi ka pa eh.
Parang bangus. Ay, yan. Ano ba? Wala pala pa. Ay, ganun lang pala.
Bawi na na
Anong tawag sa inyo yung ganyang klaseng pamimingwit mga idol? Yung wala namang pain pero nakakakuha ng ano, ng isda. Ayan, tingnan niyo si kuya kung gaano, paano niya yung diskarte ng kanyang pamimingwit. Yan, oh. Ayan, pa-comment naman sa comment section mga idol kung anong tawag sa inyo yung ganyang klaseng pamimingwit.
Ako na kayo, get. Tuwid mo ko na kayo. O siya, ano yun? Ano yung pera mo?
Ayun o, makikita niya. Ah, ay, ano na.
King King!
Hoy, bawi na, bawi. Bibili na din ako ng pamingwit. <laughs> Kahit walang ano, walang pain, pwede pala yun. Dami nilang nakukuha pag ganitong ano, ah, medyo nag-uulan-ulan. Ah, baka meron kayong alam na maganda yung pamingwit na medyo mura lang. Pa-comment na lang, bibili tayo. <laughs>